And good morning mga boss. Ngayong araw, ihahatid natin isang magta-tiles natin dito sa may sa San Simon. Sa San Simon, ayan, hatid natin sila. Pero mauna siguro yun sa San Simon, tapos pupunta na lang ako sa Candaba para maituro kila Tito Alan kung ano yung gagawin. Uunahin ko muna yung sa San Simon para maibilin sa kanila yung mga dapat gawin doon, yung mga dapat sinsilin, or kasi maglalagay tayo ng abang ng electrical para sa electrical, mga flexible, utility box, tapos pipinturahan yung pinakagabay ng hagdan. Tapos ngayon, pagkayari, pupunta tayo sa Candaba para sila Tito Alan naman. Kuha tayong pambili ng materyales para doon. Pumuna na tayo mga boss. Hinihintay na tayo kasi anong oras na. Tapos makulimlim pa. Sana wag na lang umulan. Tayong abutan ng ulan. Ayun mga boss, malapit na tayo. Yung kasama natin eh nasa likod. Yung naka-single din na kulay puti. Sila yung magta-tiles natin para dito. Ito yung dating tinrabaho natin. Ngayon, papatuloy na yung tiles. Kaya sila yung dadalhin natin dito. Tapos sila Tito Alan yung sa Candaba. Ayan. Pagkayari natin dito, mai-layout yung gagawin nila. Pag na-layout na yung gagawin nila rito, ayun, iwan na natin sila. Sila na yung... Alam naman ni Emil yung gagawin dito kasi talagang tile setter siya. Ngayon, kinuha natin siya bilang tile setter din natin. Wala siyang ibang gagawin sa atin kundi puro tiles. Pero syempre, titingnan pa rin natin yung trabaho niya kung talagang pulido yung pagkakatiles. Yan. Pero syempre, siguro naman kahit paano, kasi marami na siyang tinatiles. Galing siya dati sa Tarlac. Ngayon, pag-ayari niya, oh, eto, pumapasok nga siya sa atin. Muna tayo dito mga boss. Ayun mga boss, nandito na tayo. Tapos ito yung mga kasama natin yan. Si Emil, yung classmate ko nung elementary. Tapos yung kasama niyang magle-labor. Ito yung dati natin ginawa. Ngayon, itutuloy na natin. Pinapatiles na ni Boss Ron. Ayan siya. Yan na lahat.
Yan, madilim. Wala pang electrical. Iaayos na rin to para sa electrical natin. Ito yung nilagay natin digital. Ayan. Ayan. Ayan, wait. Yan yung itatiles mo. Ano yan? Magano na lang tayo dyan. Liquid adhesive na ready fix sasabugan, tapos semento. Pag natuyo na, magiging magaspang nun eh. Ayun, pwede nang i-tiles diretso nun. Pwede naman natin buksan tong mga bintana para hindi masyado mainit. Oh. Baba, baba. Ayan mga boss, nila-layout na ni Emil yung para sa tiles natin. Habang nandito yung ano natin. Gamit natin pang layout, laser. Ano? Okay lang naman, no? Ito, ido-double wall na rin natin ngayon. Yan. Double wall to. Paint nung gabay nung hagdan. Tapos maglalagay na tayo ng mga utility box para sa mga electrical niya. Ayusin muna natin yung mga gamit na kailangan nila. Eh mga boss, medyo nag-aalikabok na dahil nga sa ano natin. Sa mga wiring. Yeah. Ayan na. Pati dito lalagyan natin itong paakyat. Pang three-way switch. Tapos ito, pipinturahan nila.
Mga boss, iwan na muna natin sila. Tingnan natin sa candaba natin. Kukuha tayong pambili ng materyales. Papadeliver na tayo ng materyales. Hindi ito sumayad, kaya medyo kinatan natin siya ng konti. Konting-konti lang naman, walang magiging problema. Kaya lang, may mga naninira na ng kahoy. May maliliit na butas na. Dapat dito, malagyan ng gamot para hindi na tumuloy. Maninira siya. Maninira ng kahoy yan. Ayun mga boss, nandito na tayo sa may Candaba. Punta na lang tayo dun sa bahay nila Boss Lito. Ayan. Mga mag-canvas na rin tayo habang papunta tayo doon. Mag-canvas na tayo ng mga materyales na kakailanganin natin para doon. Metal paring, tiles, metal stud. Ayan, yan ang gagamitin natin doon. Hanap tayo ng medyo malapit-lapit na hardware dito. Dito tayo magtatanong. May malaki-laking hardware tayo nakita rito. Tanong tayo kung magkano yung ano natin, aabutin ng materyales natin. Tao po. Ayun mga boss, nakuha na natin yung mga price nila. Siyempre, kung saan tayo makakamura. Pare-parehos lang naman yung kapal ng mga gagamitin natin. Kaya lang, kung saan tayo siyempre makakamura, dun tayo. Pero titingnan natin quality ng mga materyales. Punta muna tayo dun mga boss. Ayun mga boss, nandito na tayo kay Sir Lito. Ito yung tatrabahuhin natin. Sulat muna natin para makapagpirmahan na tayo ng kontrata. Ayan. Gagawin natin to. Contract. Ayun mga boss, bali magpipirma na lang si Ate Rose dito para May ano na natin, makabili na tayo ng materyales. Etong wall na to, tatanggalin, papalitan. Wall cladding, then accent light, kabilaan side. May lalagay tayong ilaw. Papalitan tong tiles na to, tatanggalin. As in talagang remove. Aalisin siya. Papalitan natin ng bagong tiles, yung medyo magaspang. Yung talagang as in magaspang, ito parang ganito siya. And yun yung ano natin dyan. Tapos ito, tanggal, PVC panel na ilalagay natin. May nakadrop siya sa paikot sa gilid. Tapos yun dito sa center niya, yun yung PVC panel. Yun ang gagawin natin dito. Tapos ito, mag-i-install tayo ng metal door jamb. Ayan nga, papalitan natin, maglalagay tayo ng hamba dyan. Ayan, ganyan lang siya. Simple lang yung papagawa dito. Pero mabusisi siya. Kasi nga, yung mga tibagin, mga tatanggalin. Etong tiles na to, napakahirap tanggalin ito pagka ganito. Mga ceramic tiles, yan yung mahirap tinatanggal kasi kapit na kapit sa semento yan. Hindi katulad ng mga porcelain tiles, mga granite. Sa granite or porcelain, may mabasag ka lang na isa, may matanggal ka lang na isa, madali na siyang tuklapin. Ito hindi, talagang i-chipping mo siya. Sisinsilin mo talaga siya para matanggal siya. Ayaw naman ni Boss Lito yung i-grind mo lang siya tapos papahiran mo siya ng liquid adhesive tapos tiles adhesive na ilalagay sana. Ayaw niya yun. Gusto niya yung as in talagang remove. Tatanggalin niya lahat yung tiles, yung old tiles na yan. Ayun, yan ang patungan lang kabod ng tiles. Para nga naman mahabol natin yung ito isang screen door. Kasi saktong-sakto na yung screen door niyo dyan. Kaya dapat kung ano finish na to ngayon, ganun din yung magiging finish natin na ilalagay na panibagong tiles. Kung pwede natin siyang ibaba pa ng konti, ibababa pa natin para hindi siya sasayad dun sa may corner na yun. Kasi sumasayad na tong screen door niya. Eto, wala siyang hamba. Basta hambang ano lang to. Hamba siya na semento. Papalitan natin yan. Papalit tayo dito.
Ayan. Tapos ito, pagka nayari na tayo talaga lahat dito, tsaka natin iaatras yan. Iaatras natin, ilalagay natin dito sa labas. Sa labas natin ilalagay para nabubuksan siya ng todo. Tapos hahaba pa to. Hahaba pa yung pinakagarahe niya. Kasi magpapasok pala ng sasakyan dito. Kaya gusto niya itong wall na to iaatras. Ayan. Hintayin lang natin si Ate Rose para mapirmahan na tong ano niya, yung kontrata natin para makabili na tayo ng materyales or maka-order na. Ayan. Ayun mga boss, pauwi na tayo. Kumbaga nanghingi na tayo ng first payment para sa pambili natin ng materyales. Eh, tapos nagpirmahan na rin tayo ng kontrata. Eh, ayaw magpakita ni ate sa video, kaya yung pagpirma niya hindi na natin sinama sa video. Okay naman. So far, bukas magsisimula na tayo. Bibili na ako ng materyales. Kasi ngayon, hindi ko kinaya. Kumbaga, inuna natin yung sa San Simon natin. Tapos ngayon, eto. Pero bukas, automatic sila Tito Alan pupunta na rito. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Kasi mas umaambon na. Hindi tayo abutan. Dadaan pa tayo sa mga bilihan ng tiles. Mag-canvas na tayo ng tiles natin para may panimula na tayo. Ayan mga boss, ito muna tayo sa tile center sa may gawing Mexico. Galing na umulan dito. Buti na lang hindi pa tayo nakakaalis kanina. Basa na yung kalsada. Ayan mga boss, nandito na tayo sa ginagawa nila Tito Alan. Pero si Tito Alan wala nga siya kasi may ginawa lang dun sa kanila, dun sa bahay niya mismo. Eh, maano yata sa bubong nila, kaya inaayos niya muna. Lalo na papunta na yung tag-ulan. Ayan, binaklas nila yung porma kanina. Binaklas yung porma, tas ginawa yung bakal. Bali tatlo lang sila dito. Yung isa hindi rin pumasok. Kaya kakausapin ko niyan siya, pupunta natin sa bahay niya.
Hindi na natin siya kukunin pagka ganun. Kasi nakiusap lang siya, pinagbigyan natin para makapasok siya sa atin. Ngayon, hindi naman siya pumasok. Usapan namin, papasok siya. Pagka ganun, hindi na natin pwedeng kunin pagka unang araw pa lang niya umabsent na. Hindi tayo pwede sa ganun kasi ultimo ako, halos linggo, kahit linggo hindi na natin pinapahinga para lang makakita pa tayo ng ibang trabaho para sa kanila. Kaya lang, hindi tayo papasukan. Medyo ano yun. Ayan. Ayan, si Kuya Noli, si Vincent, tsaka si Kaloy lang yung nandito. Umulan din dito, kaya medyo nagpahinga. Kaya lang hindi siya ganun kalakas. Yung kanina, hindi ako man nakapag-video nung pauwi ako dahil sobrang lakas ng ulan. Diniretso ko na lang para nga makauwi tayo, abutan natin yung mga nagtatrabaho dito. Siya. Puntahan ko muna si Alex, yung isang pumapasok din sa atin. Kausapin ko lang. Ayan yung mga ibinilin natin sa kanila mga boss bago tayo umalis kanina na kahit paano eh mag-video sila para may maging update naman tayo sa mga nagiging trabaho nila doon. Ayan, i-send na lang sa akin yung naging video nila. Tapos pagka ano, punta na lang tayo doon, i-check natin yung mga ginawa nila. Lahat ng kantuhan kung maayos. Dapat dyan punong-puno ng tile adhesive yung ilalim ng tiles. Tapos napahiran ng maayos ng liquid adhesive. Yan. Yung pinabili natin kanina na ready fix kung tawagin. Yan yung proseso niya sa pagta-tiles. Kasi hindi naman yan dry pack or kasi ano nga lang yan, Bison board, kaya hindi na siya pwedeng i-dry pack. Rektang ano na yan, rektang adhesive. Ayan. Thank you mga boss.